Sa saliw ng awit ng papuri ay pinagmamasdan ko ang misis ko. Nakatayo. Nakapikit at waring sinasabayan ng kanyang galaw ang ingay ng tambol at gitara. Sinasabayan ng kanyang bibig ang mga linya ng awit na kinakanta rin ng mga kasabay naming magsimba. Nakataas pa ang dalawang kamay nito habang buong pusong umaawit ng pagpupuri para sa Panginoon. Sayang nga lang at hindi ko na siya kayang sabayan sa ganoong pagkilos dahil sa kalagayan ko. Ang tanging ginagawa ko na lang ay manalangin, magpasalamat sa Diyos, bantayan at tignan-tignan ng tatlong taong gulang naming anak na nakaupo sa kanang upuan, nakatabi ng upuan ko. Nakita ko ang kabutihan ng Panginoon, kung paano niya binago ang misis ko, kung paano siya gumalaw sa buhay namin, at kung paano niya ibinigay ang idinalangin ko noong araw na yon. Linggo noon. Kagagaling ko lang sa worship service. Ipinagpasalamat ko ang lahat ng biyayang natatanggap ko, ang magandang kita ng water station, at naipundar kong bahay na kadikit nito. Hiningi ko na rin sa Panginoon na ibigay niya na sa akin ang matagal ko nang ninanais, ang magkaroon ng kasintahan. Bumaba ako sa pagkakasakay sa motorsiklong may nakakabit na sidecar na napipinturahan ng asul na kulay at sinadya para paglagyan ng mga i-deliver na galon ng tubig. Ipinarada ko ito sa tapat ng water station. Pagbukas ko ng pinto ay isang timbang tubig ang sumalubong sa akin. Basang-basa ang suot kong asul na polo at maong na pantalon. Sabay pang kumanta ang dalawang tauhan ng water station ko. Hawak ni Mark ang cake na inihulmang galon ng tubig na may nakatusok na kandilang may sindi. Hawak naman ni Eric ang timbang pinaglalagyan ng tubig na ibinuhos sa akin pagpasok ko ng pinto. Mag-wish ka na, Kuya Peter. Sambit ni Mark sabay lapit sa akin ng hawak niyang cake. Thank you, Lord. Gaya ng taon-taon kong dalangin. Kapayapaan. Sabay ihip sa may sinding kandilang nakatusok sa cake. Kuya, ilibre namin kayo. Meron kaming alam na pwede nating i-celebrate ang birthday mo. Sambit ni Eric matapos ibaba ang hawak na timba. Makahulugan pang nagkatinginan ng dalawa. Sabay tumawa. Sige, sige, sama ako dyan. Pero sa isang kondisyon, ako ang gagastos at hindi kayo. Pagdidikta ko, sabay hiwa sa cake na aming pinagsaluhan.
Kinagabihan. Ano kuya? Ayos ba rito? Tanong ni Eric sa akin, sabay kindat kay Mark. Napakamot na lang ako ng ulo sa ideya ng dalawa. Alam ko namang ito talaga ang pagdadalhan nila sa akin. Subalit hindi ko na lang sila matanggihan. Pagbabayad ko na rin ito sa katapatan nila sa akin bilang tauhan sa negosyo ko. Matagal na akong ulila at wala rin akong mga kapatid. Kaya naman ang dalawang binatang ito ay mas itinuturing ko ng mga mas nakababatang kapatid kaysa tauhan. Sige at umorder na kayo ng gusto nyo. Wika ko sa dalawa habang nagmamasid pa rin sa paligid. Madilim sa loob ng lugar na yon. Ang ilaw na nagmumula lamang sa stage ang siyang nagbibigay ng kakaunting liwanag sa mga mesang ang isa ay inuukupa namin. Ang mga dingding ng kisame ay may nakasabit na mga patay sinding Christmas lights. Kahit hindi pa naman nalalapit ang Pasko. Lihim na lang akong natawa sa sarili ko sa isiping nasa loob ako ng lugar na yon. Apat na putahe ang inorder ng dalawa. Pansit gisado, crispy pata, kaldereta, inihaw na bangus, at isang bucket ng beer. Umorder din ako ng isang tasang kape para sa akin. Ang mabuti lang sa dalawa ay hindi sila mahilig sa babae. Kontento na sila sa panonood ng mga nagsasayaw sa stage na paminsan-minsang natatapatan ng liwanag ng spotlight ang mga katawang nababalot lamang ng kakaunting tela. Ang palagi nga nilang sinasabi sa akin ay magaganda ang mga nobya nila at mababait pa. Walang dahilan para magloko. Pagdating naman sa pag-inom ng alak ay kabisado ko na ang dalawa. Tig tatlong bote lamang ang kaya nilang ubusin at paniguradong mag-aaya na silang umuwi. Habang hinihigop ko ang mainit na kape sa tasa ay itinuloy ko ang pagmamasid sa paligid. Sa kaliwang bahagi ng stage ay may pintong nahaharangan ng kortinang paminsan-minsang may mga naglalabasang babaeng nakabikini lang. May lumabas na isa sa kanila. Tumayo sa may gilid ng kortina. Maya-maya umakyat ito sa stage at sinabayan ng bawat ritmo ng awiting may malaswang melodya. Pagtutok ng spotlight sa babaeng iyon ay halos mapaso ang nguso ko dahil sa napalakas kong paghigop ng kape. Sarah? Napalakas ata ang pagbigkas ko dahil parehong nakangangang nakatitig sa akin ang dalawa. Dinampot ko ang nangangalahating bote ng alak ni Mark at nilagok ko yun para maibsan ang bahagyang pagkapaso ng nguso ko. Matapos maubos ang mga inorder na putahe at isang bucket ng beer ay nagyaya na ngang umuwi ang dalawa. Iniwan namin ang beer house na nasa isip ko ang babaeng nakita kong sumasayaw. Ang ex ko.
Kinaumagahan ay balik kami sa trabaho. Tinapos naming hugasan ng mga basyong galon na nakolekta noong nakaraang araw. Nilagyan ko ang lahat ng iyon ng tubig at sinelyuhan pagkatapos takpan. Ang dalawa naman ay magkatulong sa pagsasalansan sa mga mayroon ng laman. Nang puno na ang isang kwarto na pinaglalagyan namin ng mga galon na may laman ay ang dalawang motorsiklong may sidecar naman ang siyang pinagkargahan ng dalawa na nakaparada sa labas ng water station. Sige kuya, magdi-deliver na kami, sambit ng dalawa matapos padyakan ng kickstart lever ng motor at pisili ng silinyador para paandarin ito papalayo. Naiwan akong mag-isa. Pinunasan ko ng basang-basahan ng mga metal na aparato, ganoon din ang mga tubong nagdudugtong sa mga ito, papunta sa gripo. Hinagod ko rin ng basahan ng kabuuan ng lababo para siguraduhin walang mamuong lumot sa mga singit-singit nito. Matapos maglinis ay nagpunta ako sa kusina ng bahay. Nakadikit lang ng water station. Nagtimpla ako ng kape at bumalik sa water station. Sa isang sulok ay ang aking mesa at computer. Naupo akong kaharap ng monitor. Bumalik sa alaala ko si Sarah. A- anong nangyari sa kanya? Tanong ko sa isip ko. Nang gabi ring yun ay dinala ako ng mga isipin ko pabalik sa beer house. Umorder ako ng pansit gisado at isang tasang kape. Habang hinihintay ko ang mga inorder ko ay nagpalinga-linga ako sa paligid. Isa-isang sinipat ang mga babae roon na parang pinagkaitan ng telang maisusuot. Hindi ko makita ang hinahanap ko. Ibinaling ko ang paningin ko sa kaliwang bahagi ng stage kung saan ko siya nakita noong isang gabi. Magkahalong kaba at pananabik ang nararamdaman ko habang umaasang iluluwa siya ng nakatabing na kortina sa pinto. Ilang minuto na pero wala pa rin. Dumating ang pangalawang tasa ng kape. Nagpalit ng musika ang lugar. Di ko na napansin ang paglabas ni Sarah mula sa pintong nahaharangan ng kurtina. Katulad kagabi ay sinasabayan niya na naman ang mabagal na tugtugin na may mahalay na musika. Di ko malaman kung ano ang unang gagawin. Titigan ng mainit na tanawing nasasaplutan lamang ng kapirasong tela o higupin ng umuusok na kape dahil sa init nito. Pinagsabay ko na lang. Kalahating oras na ang nakakalipas, pero hindi na siya muling sumayaw. Hindi ko na rin siya makita sa aking paligid. Pinagpapalit-palit ko na ang tingin sa bawat babaeng nakaupo sa tabi ng ibang customer. Pilit inaaninag ang mukha ng mga ito sa kabila ng kakaunting liwanag. Pero wala talaga siya. Hanggang sa may kumalabit sa likod ko.
Wala kang kasama? Tinig mula sa isang babae. Pamilyar ang boses. Lumingon ako para piliting aninagin ang mukha nito. Sarah? Naibigkas ko habang nakatitig sa mukha niya. Hindi ko na masyadong pinagmasdan ang katawan nitong kapirasong tela lang ang tumatakip. Mas pinilit kong sa mukha tumitig para kumpirmahin siya talaga ang ex ko. Pwedeng makiupo? Dugtong nito, sabay upo sa upuan katabi ko. Uh, Sarah. Sa mga oras na yun ay pangalan niya lang ang kaya kong banggitin. Tila naubos ang salitang alam ko. Itinaas nito ang kanang kamay. Lumapit ang nakaitim na lalaking kaninang naghatid ng mga inorder ko. Mayroon na itong dalang dalawang bote ng beer. Bawat bote ay may nakabalot na tissue sa leeg. Ano? Titignan mo lang ako? Sabay dampot nito sa isa sa mga bote at agad na kinalahati ang laman noon. Nilagok ko ang natitirang kape sa tasa. Saka lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita. Anong nangyari? Alam kong alam niyang ang tinutukoy ko ay kung bakit napunta siya sa ganitong sitwasyon. Mahahalata niya iyon dahil sa pagkakunot ng noo ko. Hindi niya sinagot ang tanong ko. Natapos ang gabing yun na ako ang nagkwento sa kanya. Nakalimang tasa ako ng kape. Nakasampung bote siya ng beer nang hindi nalalasing. Mula noon ay ginabi-gabi ko na ang pagpunta sa beer house. Sinisigurado kong wala siyang ibang uupuan bukod sa mesang uukupahin ko. Ganoon palagi ang nagiging sistema. Ako ang magkukwento at makikinig lang siya. Makakaubos siya ng ilang bote ng beer at kape naman ang akin bago ako umuwi. Nalaman ng dalawa kong tauhan ang palagi kong pagpunta sa beer house at wala akong narinig na masama mula sa mga ito. Ikinuwento ko rin sa pastor namin sa simbahan bago kami magsimulang mag-Bible study. Nang matapos na ay ipinatong ni pastor ang kamay niya sa balikat ko. Idinalangin niyang gamitin ako para maging instrumento sa ibang tao para makilala ang Diyos. Gabi sa beer house. Sarah, sa linggo, pwede ka ba? Tanong ko sa kanya sa may mabilis na higop sa tasa ng kape.
Andito lang naman din ako pag linggo, sagot niya, sabay tungga ng bote ng beer. I- ibig kong sabihin, labas tayo. Date. Ganon. Nahihiya akong pagkakasabi. Kaya tininidor ko na lang ang pansit gisado na nasa plato, sabay subo nito. Hindi siya sumagot. Inisip ko na baka ayaw niya. Kaya gaya ng mga naunang gabi ay nagkwento na lang ulit ako. Nakakaapat na tasa ng kape na ako. Naka-anim na bote na siya ng beer. Nang magbayad ako at magpaalam para umuwi. Linggo ng umaga. Abala na kaming tatlo ng aking mga tauhan sa paglalagay ng tubig sa mga basyong galon at pagsasalansan nito nang marinig ko si Mark. Kuya, may naghahanap sa'yo! Sigaw nito habang inaayos ang pagkakasalansan ng mga galon sa sidecar ng motorsiklo sa labas ng water station. Agad akong lumabas at nakita ko si Sarah na nakaitim na t-shirt, maong na pantalon at rubber shoes. Mas maganda ito sa liwanag kaysa sa mga gabing nakakausap ko siya sa beer house. Nakakaunting ilaw lang ang tumutulong sa akin para masdan siya. Hindi pa rin kumukupas ang morenang kagandahan nito. Bilog ang matang may makakapal na pilik, maliit pero matangos na ilong at tikwas na labi. Wala siyang make-up noong umagang yun. Nakaramdam nga lang ako ng awa dahil malaki ang ipinayat nito kumpara noong kami pa. Sarah? Tanging pangalan niya lang ang naibigkas ko. Kala ko ba ay lalabas tayo? Tanong nitong pilit ang pagkakangiti na pinalambing pa ang boses. Ganoong ganoon din siya magsalita noong kami pa. Pasok ka muna. Aya ko sabay senyas para ituro ang pinto ng water station na kailangan niyang pasukin para makapasok din sa bahay. Hindi na, hihintayin na lang kita rito sa labas. Pilit pa rin ang ngiti nito. Uh, o sige sige, uh, sandali lang. Pagkasambit ay mabilis akong nagtungo sa banyo para maligo at magbihis. Paglabas ko ay basa pa rin ang buhok kong hindi na punasang maigi. Tara na! Sambit ko matapos sumampa sa isang motorsiklong may nakakabit na sidecar na wala pang nakalagay na mga galon. Diyan? Turo ni Sarah sa nakakabit na sidecar. Hindi diyan. D- dito sa likod ko. Turo ko sa likod ko. Ngumiti ito sabay sampa na rin sa motor. Pinadyakan ko ang kickstart lever. At nang mabuhay ang makina ay nagpaalam ako sa dalawa bago ko pasibatin ang motorsiklo.
Saan tayo pupunta? Tanong niya sa akin habang nakakapit sa laylayang gilid ng damit ko at umaandar ang motor. Basta, nakangiti kong sagot habang panay ang piga sa silinyador ng motorsiklo. Andito na tayo, sambit ko habang inaalalayan siyang pababa ng motorsiklo. Nang makababa ay minasdan niya ang paligid. Maraming tao na ang naglalakad papasok ng simbahan. Tara na, sambit ko habang nakangiti. Tahimik lang siya. Hindi natitinag sa kinatatayuan at nakatitig lang sa akin. Halata sa mukha niya ang kabalisahan. Akong bahala, sabay hawak sa kanyang kamay. Magkasabay kaming pumasok ng simbahan. Nagsimulang tumugtog ang gitara. Sinabayan pa ng tambol at ng tamburin na isinasaliw sa awit ng papuri. Purihin ang Panginoon. Ibigay natin ang lahat sa Kanya. Ipanalangin natin sa Kanya ang mga imposibleng bagay dahil walang imposible para sa Panginoon. Tinig ni Pastor sa mikropono na punong-puno ng pag-asa. Kasabay ng pagbuhos ng pagpapala para sa mga taong nagsisipag-awit ng papuri ay bumuhos din ang luha ni Sarah. Parang batang humahagulgol. Pilit pinupunasan ng palad ang di matapos-tapos na pagtulo ng luha. Lumapit ako ng bahagya at niyakap siya. Gumanti rin siya ng yakap. Ramdam ko ang pagkabasa ng damit ko sa bandang dibdib kung saan nakangudngod ang mukha niya. Gabi na nang matapos ang mga gawain sa simbahan. Sinamahan niya ako sa maghapong yun hanggang makauwi ako. Sarado na ang water station nang iparada ko sa harap nito ang motorsiklo. Pagbaba namin ay tinanggal ko ang susi ng motor na siyang pinagkakabitan din ng susi ng pinto ng water station. Kape, sambit ko sa kanya nang mabuksan ko ang pinto. Nagpaunlak naman ito at pumasok kami sa loob. Itinuro ko ang mesa kung saan ako palaging umuupo. Pumasok ako sa pintong patungong kusina at nagtimpla ng dalawang tasa ng kape at inihatid yun sa kanya. Tig-isa kami. Okay ka lang? Tanong ko sabay higop ng mainit na kape. Bakit ang bait-bait mo pa rin sa akin? Iniwan kita noon ah. Tanong din niya sa malungkot na tinig habang nakatitig lang sa tasa ng kape.
Kung hindi mo ako iniwan dati, hindi ko makikilala si Lord. Tinanggal niya ang lahat ng sakit at lungkot sa puso ko. At noong nakaraang birthday ko, kinausap ko siya. Nahanda na ulit ako. Ibigay niya na yung para sa akin. Wala siyang ipinakilalang bagong babae. Pero mayroon siyang ibinalik. Nakangiti kong paliwanag habang nilalaro ng daliri ko ang hawakan ng tasa. Ako ba yung ibinalik niya sa'yo? Tanong niya, sabay tingin sa akin. Oo. Tumamis lalo ang ngiti ko. Nang ganito ang kalagayan ko, balik siya sa pagkakayuko. Wala akong pakialam. Pokpok ako. Nakayuko pa rin siya. Eh, eh ano naman? Nilambingan ko ang tinig ko para iparating sa kanyang tanggap ko yun. <laughs> May AIDS ako. Pagbigkas niyang iyon ay nagsimula na naman ang paghagulgul niya. Kagaya kanina sa simbahan. Parang batang nasaktan sa pagkakadapa at hindi kayang patahanin sa pamamagitan ng salita lamang. Sa rami ng nakatalik ko, hindi ko na alam kung kanino ko to nakuha. Medyo malakas pa ako ngayon. Pero di magtatagal ay manghihina na rin ako. Magiging pabigat lang ako sa'yo. Ang mas masama pa, pwede kang mahawa sa akin. Paliwanag niya pa sa pagitan ng paghagulgul at paghikbi. Di ako sumagot. Dumipat ako sa tabi niya at niyakap siya ng mahigpit. Sumubsob siya sa dibdib ko. Naramdaman ko rin ang diin ng ganting yakap niya sa akin. Di niya kailangan ng awa sa sitwasyon niyang iyon. Bagkus ay pagmamahal. At kaya kong ibigay yon. Naipapasa ba ang AIDS sa paghalik? Tanong ko nang maramdamang humupa na ang paghagulgul niya. Nag-angat siya ng muka para tignan ako. Pero hindi pa rin natatanggal ang pagkakayakap niya sa akin. Bahagya siyang ngumiti, sabay iling. Pinunasan ko ng palad ang magkahalong luha at sipon sa mukha niya at binigyan siya ng isang matamis na halik. Ikinasal kami. Naging magkatuwang sa pamamalakad ng water station na nagkaroon na ng lima pang branches na ang dalawa ay pinamamahalaan ni Mark at Eric na parang mga kapatid ko na. Ang Sabado at Linggo naman namin ay inilalaan naming mag-asawa sa mga gawaing pangsimbahan para tumulong.
Nagdalang tao si Sarah at isinilang ang anak naming si Ezekiel. At noong ipasuri namin ang kalusugan niya at ng aming anak ay binigla kami ng isang magandang balita. Malaya na ang misis ko sa sakit na AIDS. Hindi rin namana ng anak ko ang sakit. Naalala ko ang sinabi ni Pastor noong unang beses kong dalhin ang misis ko sa simbahan. Purihin ang Panginoon. Ibigay natin ang lahat sa Kanya. Ipanalangin natin sa Kanya ang mga imposibleng bagay dahil walang imposible para sa Panginoon. Ibinigay ng Panginoon ang lahat ng ipinanalangin ko. At kung ano pa man ang ibibigay niya sa akin ay buong puso kong tatanggapin at walang hanggan siyang pupurihin. Sa saliw ng awit ng papuri ay pinagmamasdan ko ang misis ko. Nakatayo, nakapikit at waring sinasabayan ng kanyang galaw ang ingay ng tambol at gitara. Sinasabayan ng kanyang bibig ang mga linya ng awit na kinakanta rin ng mga kasabay naming magsimba. Nakataas pa ang dalawang kamay nito habang buong pusong umaawit ng pagpupuri para sa Panginoon. Sayang nga lang at hindi ko na siya kayang sabayan sa ganoong pagkilos dahil sa kalagayan ko. Ang tanging ginagawa ko na lang ay manalangin, magpasalamat sa Diyos, bantayan at tignan-tignan ang tatlong taong gulang naming anak na nakaupo sa kanang upuan na katabi ng upuan ko. Lumapit sa kinauupuan ko si Pastor. Ipinatong nito ang kanang kamay sa ibabaw ng ulo ko at hawak sa kabila ang mikropono. Panginoon, kayo po ang parehong Diyos na nagpagaling na ng maraming sakit sa mundo. Dalangin po naming pagalingin mo po ang kapatid naming si Peter sa kanyang karamdaman. Naniniwala at nagtitiwala kaming walang imposible sa iyo, Panginoon. Nanghihina na ang bagsak kong katawan. Tanging mata na lang ang kaya kong igalaw. Pumikit ako at sumabay sa panalangin ni Pastor. Taglay ang pananampalataya na walang imposible sa Panginoon.